Hindi, sabihin na natin yung totoo. Bukas ho kasi darating yung asawa niyo. Saka mga anak niyo.
Baka hindi naman tulog yan.
Mm. Excited na. Oh. Yan. Salita ka nga, Kuya Alex. Hindi tayo makita.
Madilim po.
Ayun. Morning, kaTechRam.
Morning, kaTechRam.
Sa ating pong uh, mga kaTechRam family, kaTechRam family sponsor, sa ating pong mga lolos, lolas, titos, titas, ates, kuyas, magandang umaga po sa ating lahat. Sana po ay uh, nasa magandang kalagayan po kayo pagka po napanood nyo ito ang ating video. At ito, kaTechRam, maano po kayo dito? Ma, ma masisiya po yung puso nyo sa ating mga balita. Ito pong pag-surprise uh, natin kay Tatay Catalino. Meron ho tayong magandang balita kay Tatay Catalino. No, kuya?
Nga po.
Gumising ho kami ng, ako po, four thirty-five. Ang tanong, gising na kaya si tatay niya? Sa tingin mo, gising na, Kuya Alex?
Hindi ko po alam. Baka
Ay, magil magilaw ka muna.
Hello ulit. Good morning.
Oh, mukhang tulog pa sila. Ah, gising na.
Hmm.
Nagluto na. Hmm, nakakatakot naman. Sobra naman yung diretsong matulog.
<laughs>
Ha?
Parang malamig na bangka.
<laughs> Morning
Morning. Basa po sandali.
Okay lang po. Pumasok na po ako.
Opo, sige po. Opo na.
Masarap pa ang tulog.
Morning po. Sige, pili na po. Hindi, inom po kasi ng gamot kaya. Sorry.
Ay! Gising na ho pala kayo. <laughs> Sorry, sorry. Good morning po. Ba't manipis po yung kumot kasi?
Pinapawisan po po ng doble-doble.
Ah, oo.
Ayaw niya, gusto ko manipis.
Ah.
Kaya ganyan lang kinakabit ko dati makapal. Yung pong kutsyon. Ito pong ganito.
Oo.
Ayaw. Pinapawisan po. Kahit nakabentilador, nakatakip.
Mm. Oh, bakit tay?
Uh,
<laughs> Ano po nasa isip niyo?
ah, saya lang.
Ha?
Saya lang.
Masaya lang. Ah, sige po, pahinga lang muna kayo.
Lolo na ka.
Bakit? Hindi pa ho kaya ba?
Hindi niya pa daw, minsan maano, may dating na hindi niya pa maano. May sumpong daw, maano pa yung ano niya.
Ah. Ah.
May sumpong pa, pero hindi pa siya, may dating na nakakaano, nakakatayo.
Ah, okay.
So, sabi niya, sandali lang. Oh.
Mm.
Kaya mo yung pampers mo.
Hmm.
Oh, sige.
Nalaman niyo na po ba yung balita, Tay?
Oo.
Mm, okay. Bakit po parang nanginginig na naman po kayo?
May sumpong na pagdating ng ano.
Ah. Pagka may sumpong. Ganito po, pagka may sumpong, ganon.
Oh. Maano din, may sumpong pa daw siya. May dating pa.
May
Ah. Nalungkot naman po ako. May mga sumpong-sumpong pa po pala talaga.
Isang ano pa lang yun eh, pag pangalawa niyan.
Ah. Nagulat po ba kayo? Ang aga namin, ano? <laughs> Kasi gusto ko sana makuhanan yung ano, nagja-jogging daw po kayo dyan.
Sa umaga.
Ah.
Gusto ko lang malaman tay, nung, nung pagpunta ko dito, nalaman niyo may pasumpong-sumpong na?
Oo, may dating naman na wala.
Ah, okay lang yan tay. Hmm. Ganyan talaga. Pero mag-o-okay din po lahat. Laban lang. Di ba po tay?
Oo.
Hmm. Tay, ilang lechon ang gusto niyong palechon natin? Kasi
Tama naman.
pwede yung lechong manok na lang.
Oo.
<laughs> Morning po. Mag-good morning po muna kayo.
Good morning po.
Ay, good morning po. Ay, uwi na po. Alam na po ba? Niyo?
Alam.
Ayun. Oh.
Morning po. Maraming salamat.
Pinadala ko na ho yung ano nila, pamasahe nila. Para po ano.
Maraming salamat.
Para maano na si tatay. Ma mabunot na ho yung tinik sa puso. Mm-hmm. Okay. May pasumpong-sumpong pa ho palang ganito, no?
Ha? Pero malaking ginawa na po, nakakalakad na.
Mm.
Pero po yung ano,
Ayan, sa mga kaTechRam natin. Ayan.
yung po ano, nakakatayo na. Pero yung ano, yun, yun, yan. Yan po.
Mm.
Hmm. Pero pag umaga po, naglilibot na, sinusundan ko.
Mm.
Ayan, o. Ayan.
Yun yung sumpong.
Ay, ito pwede ano, kaya kulang pa na isang baso.
Baka po yung pagkakasumpong ni tatay sa oras ng inom po ng gamot.
Naka-oras naman po yung gamot niya, Dok. Ayun.
Mm. Tay, gaano katagal yung sumpong pagka ganyan?
Minsan matagal. Minsan matagal, minsan sandali lang.
Ah.
Sandali lang.
Tingnan natin kaTechRam gaano katagal po yung sumpong ni tatay. Eh mag-ano pa naman tayo? Magsha-shopping pa naman tayo ng susuotin nyo para bukas. Ganyan, normal daw po yan.
Naku, lahat na.
Wala pang sinasabi ang doktor.
Ah. Ah, yung hindi po, hindi hindi niya po alam yung pasumpong-sumpong na ganyan?
Pabalik. Hindi. Hindi dating lang.
Oh, may dating. Iyon po alam niya?
Hindi pa ako.
Ah. Eh, dapat po ano, malaman niya na.
Pagbalik namin.
Pwede naman itawag na. Para po kung ano, dalhin na lang agad.
Mo, tatawag sa Metro na.
Hmm. Kasi mahirap na ano, hindi niya po alam yung nagsusumpong. Hindi, sabihin na natin yung totoo. Bukas po kasi darating yung asawa niyo.
Oo.
Saka mga anak niyo.
Baka hindi na matulog yan.
Hmm. Excited na. Oo. Ito po kaTechRam yung ano, kay uh, Doktora Salonga Medical Clinic and Pharmacy Branch, Maliwalo, Tarlac City.
Upo ka muna.
Hindi ko kaya na na starstruck ho kayo sa akin, nakita niyo, alam niyo. <laughs>
Baka nagulat na.
Oo, noon pa kasi tinatanong eh. Sabi ko, nandoon, na, nagmi-mission sa Nueva Ecija banda.
Ah. Umuwi po kami Nueva Ecija. Dapat pala hindi muna natin sinabi kahapon.
Sa sobrang tuwa, nanginginig ang buong katawan.
Basta, araw-araw naglalakad eh.
Sa sobrang tuwa po, nanginginig, ano?
Siyempre mayayakap na yung asawa.
Diba?
Oo, na pati anak.
Pero kape kape, oh.
Hindi lang, hindi lang ano eh, buong katawan eh.
O, dindang may narinig yung anak ko, na ano lalo.
Ah.
Tulog na pa.
Upo ka na.
Balok na kaya.
Hindi, luklok yan.
Upo ka muna, Lina.
Lolo pa.
Hindi, upo rin siya. Kaya naman niyang i-balance yung katawan niya ngayon eh.
Kinumpong galgal na.
Ah.
Yes, para
Dati kinagat po ng langgam, hindi naman nakakakamot. Ngayon, nagkakate, kinakamot na.
Mm.
huwag ka nang malungkot at makikita mo na yung sweet lover mo.
Ayun, naihila. Ayun, naihila ng unti-unti po siya lolo. Dati hindi man, oh.
Mm.
Ayun po.
Tsaka nakakarating na po siya sa kalsada, unti-unti eh.
Hanggang doon, nakakarating.
Nang, nang may,
Araw-araw, inaabangan ko sa kalsada, nagpupunta eh.
Eh, tinatanong ko kung makakarating doon sa inyo, hindi raw.
Paano tayo magpupunta ng S M niyan?
Kaya na, mawawala na yung kilig niya. Eh, magpunta pala ng S M. <laughs>
Ang, ang hawak niya si Alexis na Alexis. Ikaw ang kasama ng akay.
Ah, mawawala na yung kilig niya. Eh, pupunta pala ng S M eh. Nako.
Eh, puti yung bata mo ah.
Nasabi po ni Kuya August na pupunta tayong S M.
Kuya God, puti yung Tama.
Kala ko po,
Ha?
Biro lang.
kala ko po niloloko lang.
Para.
Ah!
Hindi oh, totoo.
Ikaw Kuya Agosto kasi. <laughs>
Sinabi ko na sa'yo kahapon.
Ah, sabi ko po sabihin, punta ho tayong S M para mabilhan ko kayong damit. Para sa Sabado, bu- bukas.
Bukas. Oh, paano yung tati? Nanginginig ka para sa... <laughs> Hindi tayo makakalis niyan.
Bukas na lang kayo manginig.
Oo, bukas.
Oo. Pagdating.
Oo, pagdating ng asawa niyo.
<laughs>
Hmm.
Wala na ako, Kuya August, huwag mo na ano eh.
Andito pala naka...
Hindi ah, hindi naman ako.
Nako.
Eh,
Ang tanong tay, magagamit pa kaya yan? Ha?
Natataas na electric
Mapapampa kaya yan, hindi na siguro. Ah.
May laban pa?
May laban pa.
Ah,
Ah! <laughs> Kinikilig siguro.
Kinukulong, kinukulong kita sa kwarto, ako bodyguard sa labas.
<laughs> Hmm. Pwede pa pala. Okay. Maganda sana, ganyan din po yung nginig niya eh, no?
siguro, Kuya August, pagka daw siguro nakaipon, tutuwid na.
Mawawala na yung tinig, Kuya August.
Hmm.
Mawawala eh.
<laughs>
Ah, baka ho gumanon po eh, no?
Bumuka yung mga daliri, ano?
Mm.
Dati hindi mo nalilinis yung salon na gano'n eh.
Ayusin ko bukas yung kwarto para...
Nalinis.
Ayusin yung kwarto para bukas.
Hmm.
Kunyari, kuha sila eh.
Bagong kasal eh, no?
Opo. Maiiwan yung kanyang darling eh.
Hmm. Hmm. So meron na hong, ano, meron na hong twenty-five minutes yung panginginig.
Kalambat na.
Ganun-ganunin mo, Lino.
Kalambat pala niya niya sinong ko talaga.
Yan, yan.
Araw-araw daw yan.
Paglabanan mo kasi.
Pagkagising ko yung August, gumagano niya, sumusuntok niya. Oo nga, ba't
Try nyo nga akong suntukin si Kuya August sa mukha, tay. Ah.
Yan, paglabalabanan mo ganyan.
narinig lang yung asawa, nanginig na.
Mamas mamasahihan ka ni Doren eh.
Sige, practice.
Yan ang kanya mo na. Oh.
Ano pangagising na?
Oo, kukuha ko ng kalahati ng kuryente, sasaksak ko. Asan? Ito lang, oh.
<laughs> Hindi, natataas naman yan.
Mawawala na yung magdaan-daan.
Nawawala rin.
Dapat yung daliri mo eh.
Meron na pong thirty-five minutes. Ang ano ni tatay, thirty-seven minutes pala.
Pero, kaya na lang.
Ba't hindi na masyado. Pasumpong-sumpo lang. Ngayon na sumumpong.
Nagko-concentrate kasi.
Huwag niyo kasing isipin yung asawa niyo muna.
Ganun na kami isip.
Baka tumataas yung adrenaline ano ni tatay kaya ano.
Ay.
Tanggalin niyo yung kaba, tay. Tanggalin niyo yung kaba.
Mm, siguro.
Tsaka ganyan-ganyan ka mamaya.
Oo, huwag mo iisipin.
Sa dati yung mga pamilya mo, mawawala yan.
Para ma- hindi mo wala stress mo.
Kay Kuya Kai, kay Kaya.
Try, try, try nyo nga po yung inhale,
Yung huminga kang ganyan, yan.
exhale. Mahaba po. Mm-hmm. Sige po. Inhale, exhale. Higop po kayo ng uh, maanong hangin. Libre lang po yan, walang bayad.
Mm.
Hmm.
Hindi ko dali na sila.
Hmm.
Therapy.
Meron po bang ano dyan, therapist?
Therapy.
May alam po kayo?
Meron po.
Ayun. Ano-ano natin?
Eh, kaya lang po.
Try ho muna natin yung isang buwan. I-advance na nating bayaran.
Hindi, sasabihin naman po niya kung maano pa ulit.
Hindi, kahit hindi po, maganda po yung therapist talaga yung mag-aano.
Pupunta na lang po ako mamaya doon sa Sampol.
Hmm.
Pasasabi ko po doon sa asawa niya.
Mm.
Ha?
Kung pwede sana po yung ma-service na lang siya, no?
Eh, titingnan ko rin po.
Para hindi na lang ano.
Kaso ano po eh, baka po dadalhin ko po doon eh.
Mm.
Kasi yung pong din eh, yung pong na-opera po din eh sa D B L, dina, dinala po niya doon eh.
Dinadala ho talaga dun.
Oo, siya po.
Mm.
Araw-araw po te-therapy niya.
Oo, mas maganda po yun araw-araw.
Oo, te-therapy po niya araw-araw.
Po, pa-advance ko na yung isang buwan tay, para ano, para isa-isang buwan bayaran natin.
Maraming po salamat. Opo, salamat po. Pupunta po ako mamaya, magbibisikleta ako. Malapit po doon, para ka lang po nagja-jogging.
Mm.
Tatanong ko po. Mamaya pa po yun.
Oo. Yung ano po, yung service, tricycle.
Hindi, sa kanya, sa kanya po.
Hindi, ako, ako na, ako, kapatid ko naman po, okay na sa akin.
Um, thank you tay. Salamat po. Nako, salamat po.
Wala naman po yung kung
Tulong-tulong ho tayo, no? I-relax nyo lang po yung ano nyo tay. Huwag ho kayong ma-starstruck kay Kuya Alex. Hindi ho kayo nakakakita. Art- artista lang yan. <laughs> Ah, Kuya Alex, na-starstruck sa'yo eh. Papalinis ko yung mga kuko nyo. Ay, mahaba na daw ang kuko. Tapos papagupitan ko kayo yung magandang gupit. <laughs> Ah.
ganda lalaki mo.
Mm.
Maganda ka pa nga sa kuya mo ba?
Kung napunta sa akin yung lalaki ko na yun,
Mm.
Maraming chicks daw si kuya mo.
maraming chicks ba?
Artistahin nga po yung itsura nyo.
Libre na Kuya ano ang gupit niya.
Daig mo pa si Rudy Fernandez.
Oo.
Ako na naggugupit.
Sa ilong lang patay na, oh.
Mm.
Ay, dito pa, oh.
Oo.
Katangos na sa ilong ng bilang ko niya, yung babae ko.
Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon.
Mm.
Binigyan po akong pangalawang po. Tsaka sa kuya ko, tsaka sa ate Mirna ko.
Mm.
Oh, tay, ano na? Hmm, nailabas na natin po lahat yan, di ba? Alam na po nila yun.
Saka sa mga kaklase kong dumalaw dito.
Ah, may dumating unang ka-classmate niya. Oh, ano po na pag ano? Kumusta?
Kumusta lang ako.
Uh, kumusta po sila?
Yun, no, sabihin mo nga pa.
Maganda rin yung trabaho nila.
Hmm.
Lalakad ako.
Lalakad ka niya.
O, sige.
Naku, may tanong ko kay tatay niyo.
Pwede rin ako na ito.
Saan? Tanggalin nun natin.
Okay, oh, lalakad na kami.
Pero sa'yo, nakakalakad mag-isa.
Lalakad daw si tatay.
Una na, una nagkalakad to.
Lalakad po mag-isa.
Kulang daw palakad. Oh.
Sige lang, bagya-bagya.
Hmm.
Ayan, hina.
Ito ba, mo?
Sige pa, ganyan.
Alalay po kayo, kuya.
Pepe, eh mo yung pampers niyo.
Hmm.
Eh, basta.
Basta ya.
Hmm.
Marini ako yan.
Dahan-dahan lang po. Oo nga po, puno na.
Malaking bagay yung nasa dati hindi po nakakatayo.
Hmm.
Patay talaga sila.
Kailangan niyo pong paglabanan talaga lahat, tay.
Nung hinarap ko po kayo doon, hindi na po nakakalakad. Nung sabi ko, yung kapatid po, hindi nakakalakad. Yun talaga, dinat, di ba dinatnan niyo po rito?
Hmm. Hmm.
Kaya oh, tinuro ako papunta sa inyo. Dati maghapon lang po nanonood ng T V. Ayun o. Pag kaya niya po maglakad, kahit nanonood ng T V, lumalakad po mag-isa dyan.
Oo.
Paikot-ikot, hindi dati po maghapon, nakaupo lang. Pero pagkakaya niya po na maglakad, maglalakad na po siya.
Hmm.
Ganun po siya. Di ba dati, maghapon lang po nanonood ng T V. Ngayon, pagkakaya nangangawit na po siya nakaupo, siya po mag-isa, paikot-ikot dyan.
Oo.
Dati, buti nga, hindi nagkasugat sa pik eh.
Hmm.
Pero mong kulang lang uh, apat na taon po nang hindi nakaupo.
Sige tay, relax lang po kayo. Huwag po kayong ano. Hmm.
Tapos sabayan niyo po ng ano, paghinga ng malalim.
Yan.
Tapos pagbuga po ng ano, hangin. Inhale. Exhale. Inhale.
Lagyan mo na lumas.
Lalabas siya.
O, ayan, ah.
Basta't natansya na niya katawan niya, lumalabas.
Aba, lumabas, lumabas po siya. Ah.
Nabura ka na.
Tay, tignan niyo ha, baka maano.
Kaya pag yan, eh. Ingatan niyo na na. Ah. Yan. Dapat yan, mga para. May dating po, Kuya TechRam, meron pong dumarating mga nangingin.
Ah.
Eh, sasabi.
May tanong po kaya kay Doc, ano? Ano po kaya, saan ang gagaling po yan, no? Para mabigyan po ng nagamot po sa, ano, sa panginig po, ano?
Oo. Hindi, kay kailangan ho niya talaga malaman yun.
Na ano po, ano?
Oo. Dito tayo, tay, may mga puno dito para makita niyo.
Ingatan niya na yung gamot mo. Yan. Baliya, baliya. Bakit mo doon? Ganyan,
May ano po, may ano ho dito.
yung gamot mo. Tandaan lang, hindi ka naman na. Yung lakad simple. Kaya mo umikot pa pag gano'n, isang ikot. Umaga, yan. Alakasan mo yung loob mo. Tuloy-tuloy na, awa ng Diyos.
Ang ganda ho ng kapaligiran dito, eh, no? Green.
Mamaya, pagkagising sa umaga, wala ka na, nasa taon ka na. Wala naman kami.
Oo. Pag tumatanda na talaga kaTechRam na, humihina yung katawan natin.
Ito ba, hindi umaangat? Ha? Yan. Ingatan niya mo ito. Yan.
Kaya mo sila, bata ka, hindi ka mahirap. Kaya ganyan-ganyan. Kaya gusto mo, kaya gusto mo magpahinga, pahinga ka.
Kaya ano, oh, kaya kaTechRam, kailangan na tayo mag-exercise talaga.
Pagka umaga po, ano?
Oh, every morning.
Morning.
Pag ganito pa.
May tricycle, liliit na lang tayo.
Isipin nyo tay, mapapaligaya nyo yung asawa nyo at mga anak nyo. Pag ano. Dahan-dahan lang po kahit bu kahit bukas po tayo makarating doon.
Dahan-dahan lang. Pagka, oh, pagka gusto mo magpahinga, papahinga mo tayo. Pahinga ka muna.
Morning po, Nay.
Oy, tawag ko. Morning.
Morning. Uh,
Pahinga ka muna.
thank you po. Thank you po kay Tita Annie sa maganda pong jacket. Tita Annie o Tita Eleanor. Lenny po pala, Tita Lenny. Try natin mag-jogging tayo. Ganun? Oo.
Tatay. <laughs> Ayaw pala, no?
<laughs>
Dati hindi <laughs> kaya pala.
Uh, kaya pala.
Ayaw pala.